Uy, wake up na!
2,000 years later.
Hello, mga madi. Sabado karon. Pero naa ko'y trabaho. So sayo sa buntag pa, di ba? Gibukaw ko sa akong bana Kels kay lami kay dili ibangon. Lami kay mohigda pa lang perminti kay Sabado, usually Sabado wala jud ko'y trabaho, pero kay naa mi trabaho Sabado kay naay holiday sa Monday. So sayang man pod di ko magtrabaho. So duty na intawon ang inahan. Gani kay naa ko'y supporting documents nga bana Kels nga muluto dayon, mo prepare sa kailangan nako, no. So trabaho na lang ta. Mani siya ang dalan padulong sa trabahoan nako. Nga sayo pa sa buntag, no. Pero kita gyud nimo ang sunrise, sunrise. <laughs> Di na ta kabalo, no. So kita kayo ganahan kay kong tanaw. Then sa trabahoan namo, mga madi, kailangan before pag-abot namo naa pa may time mangape kay ngape sa mi kay tugnaw biya kaayo ang palibot. So naa may 30 minutes nga pahuway sa diha before mag-start ang trabaho. So kape-kape sa mi nya. Istorya-istorya sa mga kauban kay mao ra gyud nay time namo kanang mga break time, makaistorya-istorya mi. Pero during sa work makastorya gud mi pero limited, pero kana diha kay wala pa may mga hapon diha sa kantin. So kami-kami sa lang, so istorya-istorya sa gyud mi. Sa mga tawa kay naa man tay mga tawa, tawa-tawa sa gyud bisag unsa ka kapoy ang trabaho, kataw-an lang gyud namo na siya. So kana mga piko, dala ko daan og kape nako akong ano. Pero apil ninyo, mga madi, ang kantin bitaw diha sa kaisha namo. Kaisha is among company kay kuan magdili man na magatubangay, talikday na mangaon. Nyan diha pod walay share-share og pagkaon kay murag dami daw na siya, di daw pwede mag i-share nimo ang pagkaon nga ana makitan sapon mi murag mananaw na sila, murag mandiri siguro sila ba. So grabe na sila ka sensitibo sa mga ingon ana. Na kana siya kay kami pa man lang, so share-share sa gyud mga pagkaon. Pero kana ko nga tapad kauban nako, close man ako siya. So mga manghatag man siya pagkaon, hatag pud pagkaon si Chris.
Kani, mga madi, padulong mi ana sa amoang locker room. Didto mi mag-ilis sa amoang uniform kay ginabilin naman namo among uniform niya. Every Friday lang namo siya bitbiton sa balay para labhan. So one week mi way laba-laba og uniform. Pero okay lang man kay siya kay di man mi panington sa katugnaw, no. Di ka kapanington sa sulod, pero naa goy heater sa sulod, pero okay lang man kay di gyud ka panington. So padulong na siya diha ko sa likod niya agi na shortcut ko. Ang among kaisha is gamay lang man ni siya gud. Pero syempre, daghang mga protocols. Di ba? Nagsirado ko ana na ilang pultahan nga bawal na perminti naka-open, so kailangan isira perminti, mga madi. Kay musita ang mga Hapon. Ano ni siya among locker room. Na pag-abot nako karon may isa niabot sa nauna. Then sulat sa mi sa among body temperature. Pag abot siya nimo sa locker sa morning, sulat siya sa imong temperature kay gina pangita na sa kaisha. Mana ba di? Then napi isa ka lingkuranan man yung kaisha. Kita nimo kung pangalan, no, hindi ko kasabot nga na Irene na na. Pero okay lang, bahala sila basta naka-in ug out jud ko. Then nakasuot na ko uniform na nga mga di. Pero lingaw gyapon sila. Sige pangatawa kay para before magsugod sa trabaho, matawa sa taon ni. Di ba maraming mga kuan astronaut or mga baker sa among mga uniform. Laban lang ta diri mga side, mga madi. Sa picture picture pang uban. Ako ga video video lang ko. Ano mo locker, mga madi. May lingkuranan pero sa mo lingkod ang ko sa dapin sa kapoy na akong lawas. Makapahuway ko gamay. And then kana pauli naman mi. So pag pauli ay, mga madi, mabaanay jud na. Di mabtog pila ka minutes sa daghan kay mag excited kay mouli ba sa kapoy gani. Lami na gid mouli dayon na dali dali ilis dito dayon. Kita mi na sa amoang service. Among sugi or among service. Among sundo sa amoha sa mi pangita kasi usually ang among sundo is bus gyud. Karon kay van siya kay Saturday man. Napakita ta nako ang view sa among kaisha, mao na siya ang Tokiwa. Sa ang iyang mga products, mga madi, is cosmetics. Mga eyeliner, mga face powder, mga ingana. Gaan lang gud siya pero hasta ang yung paspasay gyud, di bawal ang maghinay-hinay. Kumbaga naay limit sa imong speed, kailangan jud. Kay kung dili, ma-evict ka sa bahay ni kuya.
Mao na siya diri ang style sa Japan, mga madi. O mao na ang view pa uli namo kay sayo man mi, wa man mi overtime. So ana siya, mao na itsura sa amo ang dalan pa uli. Dugay gud mi moabot mga madi, mga 1 hour gyud gibiyahe. Kay ano man, mao na pagsulod namo sa amoa sa kuan, sa van, mga madi. Di ba, mga madi? Usually akong mga kauban na edad-edad na gyud sila ng mga 50 plus, na pagay 60. Kay diri sa Japan dili, wala siya age discrimination. So kung kaya nimo pa mo trabaho, la trabaho pa gyud. Kay kana among kaisha no, daghan kay mga Hapon, mga tiguang na gyud sila. Namin ako na ikaisa nang pangutana nako nga mi nako bata bata pa. Ingon ko nga di kami magkasinabot no, may kas gani kay siya kasabot siya gamay og Hapon. Mingon ko nga, "How old are you?" Ana siya. Jo go dayon 7 is roko nana, go nana, so meaning 57 siya. So ako di man kay ko kasabot og hinapon no, kanang mga number, pero na nakasab makabalo kog 1 to 10, pero more than that mag-learn pa ko. <laughs> Manikamot pa ko mo-learn, mga madi, kay bago pa man gyud ta diri, wa pa man gyud tay kambaalagan sa ba. Mao na to siya. So kana kay na pakiusapan namo ang driver na ihapit sa mi sa convi kay gipanggutom intawon ang mga kuan, trabahante. Kaya hapit mi kay sayo pa man pod. So nangapit mi kay gipanggutom intawon mi. Na ako mga kauban. Ngita pud ko sa akong kaunon kay wala po kabalo unsay lami diri. Pero although lami gud siya sa akong panan-aw tanan. Pero gusto ko tong bug-at jud ang kuan, ang busog sa kuha. Kay di man ko kabalo, so awat na lang ko sa akong kauban sa iyang gi-order. Mao ra pud akong gipalit. Nan, daghan kag mapilian diri mga pagkaon, madi eh. Kani pauli na ko, hapit na ko moabot sa among apartment, apato. Apato means balay. Diba kabalo ko gamay. Nantay mosulod na tanan sa akong hunahuna na mga words anang mga Hapon. Puhon masulod na, di na nako na malimtan, mga madi, kung kanunay ang gyud nako na siya ma-encounter. Pero di talagsa kung talagsa mo na to ma-encounter, malimot siya ta, mga madi, di ba? So di gyud nato na forever mabutang sa atong utok. Kay karon na nako siya diri, so mabutang na siguro na sa akong utok, di na siguro malimtan, pero siguro it takes time. <laughs> It takes months para dili gyud siya malimtan. Ana madi. Bus gid ako ng bus ako ang nasakyanan na ron. So nihangyo ko sa driver nga kung pwede isulod siya gamay kay para gamay na lang akong baktasunon padulong sa among apartment. Kana mao na ang among apartment, mga madi, makita naman siya pero ang iyang agianan dito pa sa unahan.
Ito lang.
So nanghangyo jud ko sa driver na iduol-duol gyud kay kapoy akong lawas, kapoy na sig baktas og layo. May gani kay butan ang driver ning sugot. Sagaraan man gud diri, mga madi, Bisaya.
Salamat.
So di kay ka maproblema, magproblema lang gyud ko sa mga Hapon ka istorya. Pero kung sa Pinoy, sagaraan din daghan Bisaya, mostly Bisaya gyud siya. Nga baktas-baktas na yung taon ko, madi.
Let's go.
Kaya at least excited na ko mauli. Kay kapoy na jud ko. Baktas.
Magsundo.
Tas pa more. Mga to among bus. Bye bus. Salamat. Na. Ayan, parking area sa mga apartment. Diba? Video-video pa ko sa akong sarili. This is sa dulo, di makita akong nawong, no. Na siya madi. Pasaka naman gud mi sa third floor. So, Saka pa ko.
Stairs.
Ana, hangak pa gyud sige pa sa saka ni hagdanan na ni eh. Nagod mo sa third floor man gyud ba? So, baka hangak gyud siya. Saka na siya. Ana. Ngit-ngit na niya diri kay kasagaran bitaw diri, mga madi, no, kay puro gid solar ilang suga sa gawas. Kuripot ang mga Hapon. Ay mao na niya mo ang apartment. Na bagting kunuhay ko kay basing wa pa din ang nga mata ni mga sakop diri. Pag open nako,
Ayo!
Although open na siya dan. Ako na na siya lang bagtingon para ma bulabog na silang duha diya. Man pag-abot na ako, ready na akong pagkaon, mga madi, kay sa nabi ko yung boy sa balay, no. So, ana napis ko kang pinakurat made from Elegant City. Na wala man siya ning kaon, hulat ko siya sa kuha. So kanunay jud mi mag-uban og kaon basta mag-uabot jud mi sa balay. Walang to, mga madi. Salamat sa inyong pagtanaw. See you. Bye.